At ngayon naman po ay i-update ko po kayo sa ating tanim na mais po sa tabing ilog, sa tanim nating upo. Dito po sa tabing ilog. Tara po, tuloy-tuloy na po tayo dito sa ating ano, pag-update po.
Kuya, lakad.
Ay, dinadaanan po namin ay may bulaklak na po at bunga, nakakatuwa na po. Tara mi.
Kuya, dali! Ulo na lang ang nahagip sa'yo.
Yan ang bilis din ng panahon na yan oh. Yan ang bilis din po ng panahon. May bunga na po.
Bilis, kuya.
Para akong maliit na duwende.
Ha?
Dali
Para ka maliit na duwende.
Para akong maliit na duwende.
Patong kita dun oh, sa ibabaw ng punso. Laki.
Ito. Baka ako manuno.
Ba't diyan kayo nagdaan? Saan ba ang daan niyan? Saan ba ang pinto niyan?
Ari dito.
Hmm.
Dito muna ito.
Ito yung hands namin dalawa.
Eh, dito muna ito.
Ha? Oo.
Ito yung hands namin dalawa.
Ano yung bunga dito?
Si Utoy. Utoy, diyan ka na dumaan. So,
Dali dito, dito. Ay, dyan na.
dito rin ako. Iba na ang maliit. Kayang sumuot sa butas.
Ay, ay,
Hmm, sige, suot Utoy. <laughs> Ala. <laughs> Parang hindi ko kaya to, ah.
ay.
Ay, ito pala ang pinto. Ito, Toy. Hawak eh.
Andito na po tayo mga FarmVin. Ito po yung ating tanim na mais po. Sa tabing ilog. Ari po, oh. Yan, ang ganda mi. Oh. May bulaklak na po. Tapos may puso na po itong iba. Yan, oh, may, oh. Yan, may puso na po yan.
Mm.
Oh. Nakakatuwa na po. Ito, may, oh. Tapos yung ating upo, ayan po.
Mm.
Oh.
Oh, may puso na
Agapang na.
Ay, magagamas mi.
ma.
Mm.
Oh.
Magagamas lang tayo upo.
Uy, bakit iba yung ano?
Huwag mo nga kukunin. Hilaw pa yan. Ay, ano pa yan?
Ayan po.
Wala pa.
Yan. Ayun may, ito malaki po. Oh, yan, oh.
Ayun oh, laki dalawa pati yan oh.
Ayan po. Oh.
Magkakambal.
Alin?
Yung ating mga balinghoy po, yan, oh, mataas na rin. Bali, ililibot ko po muna kay Dennis sa ating mga tanim po.
Ay, mama, kaya.
Yan po, oh. May bunga na po at bulaklak yan, oh. Yan, dali po ng panahon mga FarmVin. Tabing ilog po tayo. Yan. Yung mga balinghoy po natin. Pare po, oh. Meron na. Ilang buwan pala ang po yan. Makakatikim na po tayo. Tapos yung patula po natin, oh, yan. Oh.
Ari pong upo. Yan, uh, amlay na rin po. Oh. Yan oh. Ay magagamas po tayo ngayon. Medyo madamo na po. Ayan po si Mami. Me, gagamas na po.
Oo. Mm. Abunuhan mo rin.
Aabunuhan po natin uli yung ano pala oh. Kulang po sa abono.
Wala ka palang tanim na kalabasa dito.
Ay wala dito kalabasa. Upo naman. Palitan na. Yang haba na po ng amlay ng iba oh. Are po, oh, yan. Upo. Ating gagamasan po, medyo madamo na. Ayan po, oh, ating upo. Ating pupruningan po ito. Gawa ng ano po, mahaba na po maigi. Pagpupruning po ay ano, simula puno, ay kapag ka nakawalong dahon na po, itong ating upo ay pwede na pong pruningan ang dulo. Ito lang po, pinakadulo. Para po siya sumanga po. Malit lang po.
Doon ka na. Anong saging?
Yan.
Okay lang ako.
Ah, laki na po na rin. Oh. Mais po. Ah, magamas na po tayo mga kaparmbin.
Butoy, magpayong ka.
Tutoy, payo tutoy. Maambon po.
Kasi ito, uulitin namin dinadaanan mo.
Dade, dade, dade. Laruan dade oh. Dade, dade laruan.
Mm. Mm-mm.
Ma, laruan.
Mm.
Tuwa pa ako. Naman.
Tatanggalin po natin ang dahon. Medyo, tanggalin mo ang dahon ng ano, mababang ano,
No.
mais.
Ah. Two, one, two, three, four, five, six, seven,
Malaman.
Uwi na po tayo mga kaparmbin. Mamaya na po uli. May, uwi na tayo.
Ah.
Yan, uwi na po. May, bye-bye na.
Bye-bye.
Tutoy. Para po yung ating na ano, gamas po. Yan, ang ganda na po nating halamanan. Oh. Kapag po nagamasan, tuwang-tuwa po. Ara po huli pa natin mamaya. Ayan. Oh. Yung iba po, oh, walang tanim. Yan, tuwa po ng mais at saka upo. Balinghoy. Para naman po yung ating ano, oh, kalamansi po. Ilang puno po yun. Malinis na po ang tabi ilog. Mamaya na po yung kabako. Yan, oh. Doon naman po. Pag ganun. Yan. Patay-tay po. Matapos din po yan. Yan.
Para po natin talbos ng kamote oh. Yan, Laguna naman po. Libreng pang-ulam po ari oh. Kung sino may gusto po, yan oh. Nakuha na lang po iba dito yung sa itaas po sila kuya. Nahingi din po. Kaya tayo po yung katanim din sa tabindaan ay. Yan. Aba, yung ating ano po, pananim pala. Malilimutan pa. Tara to eh. Tara to, ate. Tara to. Kaya mo to eh. May bakuli may. Bakuli. May bakuli daw po. Ang ating panahon po yung makulimlim oh. Walang init po dito. Ayan lang po natin taniman. Ayan. Yan, kami naman po yung uuwi na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po mga FarmVin. Ingat lagi po and God bless po sa atin lahat. Bye bye po.